Hello guys, for today's video guys ay ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-change ng rates sa Piso Wifi Vendo. So, let's go guys, i-open na natin. Hello guys, nakapasok na ako dito sa aking dashboard. So, i-click lang natin itong na may tatlong dots sa may gilid, yan. Antayin lang natin. Pagkatapos, i-click natin itong timer rates. Dito tayo mag-change ng rates, guys. So, ito na guys. Itong may plus sign, guys, yan ang i-click natin para ma-edit natin yung time. So, kapag i-click natin yung plus sign, guys, yan ang lalabas. So, yung 5 guys, 5 pesos ay nilagay ko ng 3 hours. Then, i-click na natin ang edit sa ibaba para ma-change siya. Pagkatapos naman guys, itong 10 plus sign, i-click natin ang plus sign guys, at ito ang lalabas. Yung action, i-click natin yung action para ito ang lalabas. So, i-change ko ito ng 7. Yan lang guys palagi ang gagawin mo. I-click na naman natin itong 20, yung plus sign. So, ilalagay ko ng 15 hours. Medyo mataas-taas na yung time. Ganun pa rin guys, sa ibaba i-click mo yung edit para ma-change lahat. Basta huwag niyo kalimutan guys, plus sign at may lalabas na actions sa huli, yun ang i-click mo para maka-change ka ng oras. So don't forget to subscribe guys to my channel. Thank you for watching.